Hello everyone! Welcome back to my channel. Small update regarding sa paglalagay ng YouTube channel art banner. So ngayon, pwede na tayong maglagay gamit ang ating mga smartphone. Gamit ang YouTube apps. Kasi nasubukan ko na ito, ang paglalagay. At hindi na tayo kailangan mag-login sa ating laptop para maglagay ng channel art banner. Hindi na tayo kailangan mag-login sa ating laptop para mag-upload ng channel art banner. Susundin mo lang itong mga gagawin ko.
Ang una natin gawin, itap natin ang YouTube apps. Pagkatapos na-tap ang YouTube apps, tap natin ang You. Tap natin ang View Your Channel. Pagkatapos na tap ng View Your Channel, so ito nakita nyo, ito yung channel art banner ko. Kanina ko pa lang yan ilagay. So, ang sunod natin gagawin, itap natin ang pencil icon. Gagawin, itap natin ang camera icon. Itap natin choose from your photos. And then, ang sunod, itap natin kung ano yung photo na gusto nyong i-upload. Nakalagay na dito. Yan, nakita nyo na. Automatic yan na-upload. Kasi sa akin kanina, in-upload ko na yan. Pag okay na sa inyo yan, ganyan ang lumabas, itap nyo na, nyo na ang save. So pagkatapos, nakita nyo, yan na ang channel art banner. Naka-update na sa inyong YouTube homepage. So ganun lang kadali kung paano maglagay ng YouTube channel art banner sa ating YouTube channel. Thank you for watching. Have a blessed day to all.